Hello, hello guys. Ayan, for today's video ay nagluto tayo ng kalabasa. Nilagyan natin ng gata, gatang kalabasa na may malunggay at dilis. Ayan. Hindi ko alam kung anong lasa nito guys. Matatry natin mamaya. Sinamahan din, nilagyan din pala natin ng sili. May konting sili din siya. Naglagay ako ng sili para maanghang-anghang. Ayan. Ang ating ginataang kalabasa. Tikman na nga natin kung ano ang lasa. Wow! Sarap pala guys. Sarap pala ng ginataan. Kaya lang konting ano pa. Ayan guys. Mukhang pwede na natin tong pwede na. Ayan, ang ating ginataang kalabasa na may malunggay, dilis at sili. Ayan. Simpleng ulam for the day. Ginataang kalabasa na may malunggay. Thank you so much for watching guys. Bye!